Hello, good morning po sa inyong lahat. Uh, ito po si Randy Hebron T V or si True Blood Hebron Game Farm ng Calamba, Laguna. So ito, silipin natin yung mga pulit na nandoon sa range, naglalabasan na kasi gutom na sila. <clears throat> So ayan, ang daming pulit, ang dami pa dun sa kabila. So yung abuhin, ito yung mga last batch. Last batch, tsaka yung second to the last na nandyan sa range. Ayan, oh. Yan yung kasabayan ng mga hinarvest na puti, hinarvest na gold. So ayan yung gold na babae. So madami nagtatanong paano daw ako nagka-gold. May gold po talaga ako. Kaya lang yung gold ko pinadala ko dun sa Bulacan kay Rio. Tapos ikinross ko yung white choco ko. Yung white choco galing naman yun sa abuhin. Ikinross natin sa puti. Ayan oh. Gold naman yung lumabas. Ayan yung mga gold na babae. Ayan pa isa oh. Shhh. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan gold oh. Ayan oh. So palahi ho lahat yung mga binebenta ko sa inyo. Oo. Kaya lang hindi nyo lang nakikita binablog dahil kukunti lang sila. Ayan gold. <clears throat> Sa last batch lang yan. Oh, ito yung tatay oh, ng gold. Hmm, winner ito. Hmm. Ito nalabas lang sa abuhin sa abuhin. Siguro sa sampu, minsan may isang lumalabas na ganyan. Sa parehong abuhin, male and female. So ayan. Madami kasing naiintriga, nagtatanong, nagtataka, ba't daw ako may nagka-gold? <laughs> Lahat po iyan palahi. <clears throat> So may darating na naman na event yung December sa Expo, Pitmaster Expo. Sa S M X na naman. So meron tayong booth. <clears throat> Nakakapagod din mag-booth, kaya lang maganda rin naman ang benta. Kung kukunti naman ang manok, huwag ka nang magbenta. Kasi yung booth ko, sarili pong booth yung personal na booth yun, binayaran natin yun ng personal. Wala tayong sponsor doon. So, nag-aalala kasi ko, baka mawalan ako ng booth. So, maaga pa, kumuha na tayo ng booth. So, meron tayo sa December. Kaya lang, Pinag-iisipan pa. So madami dito yung mga winner eh. Winner na bulek, winner na forty-seven. Yung gray ko tulad niya, no, hindi naman niya napa-, pinapansin dito. <clears throat> Akala nung iba, wala akong gray, pero meron po. Ayan, no. So yung ilang nilabong ko sa Pangasinan, puro gray, puro bulek. Gray, bulek, abuhin. So, yan. Uh, pumasyal tayo dito. Pinag-iisipan, umaga-umaga. Tulog pa yung mga boys natin. Ito, winner din ito eh. Ang dami ko palang winner na bulek, oh. Oh, tingnan nyo pa, ah, oh. Oh, ayan, oh, matigas yung, yung kaliwa. Kaya lang, bibi-, bibisitahin ko kaliwa nga. Oh, ito yung pinag-champion ko sa Batangas to. Pinag-champion po natin ito. Ayan, ah. Hmm. Dahil tayong winner. So, yung kak, yun, magbebenta tayo ng kak. Dapat maubos na natin to. Dapat magbenta na talaga tayo. Ayaw po natin kasi ibenta yung manok eh. Malungkot pag walang natilaok. <laughs> So, yung mga nandito, broodcock na nakalugon. Tapos yung iba talagang pinalugon. So, hindi ho tira-tirahan, talaga nagtitira tayo ng mga pinapalugon. Yung iba naman, kaya nakakalugon, halimbawa yung mga stock ko, yung mga backup, backup breeder ko, nakalagay lang sila dyan. <clears throat> Oh, eto naman yung mga bullhen, oh. Ayan, oh. Ayun, oh, ay pang harvestin, oh. Ano? Ano ba yan? John! Ayan, oh, pang harvest na, oh. Ayan. Shout out kay Min, tsaka yung si pangalan nung isa.
Ano, yung si Cruz, si Cruz yung apelyido. Um, shout out sa iyo sa bumili ng tari. Nalimutan ko pa. <laughs> So ito yung mga bulhin natin. Namuntik ko ng i-sale pero na, nakapagbenta ko sa expo ng ilan, siguro mga twenty. Uh, ayan, oh, ngayon tapos na ng piyestag. So magpapagrass cutter na naman tayo. Magpapaayos na naman tayo ng lambat. Late na naman tayo sa breeding. Kasi lahat ako nagawa, ako natari. Ako nahanda. Ngayon ako nahanda ulit. Tsaka si June. Tsaka si Eman. Si Eman yung assistant ko si June. Tapos ako yung pumipinis. Tinuturo ko lang yung ginagawa nila. Tapos may mga ginagantihan pa akong laban. So yun. Yung gustong bumili ng winner, mag-share tayo. Kasi ako sa totoo lang, yung gusto ko rin ginagamit, winner din. Kaya yung mga na binebenta ko, na breeder, na binebenta ko sa inyo, sa mga buyer ko, eh talagang proven yun. Talagang <clears throat> naobserbahan ng matagal na panahon, kabisado ko na yung pagpapares, alin yung pamilya ng nananalo. Ito, oh, napakaganda nito. Kaso ngayon, hindi na masyadong maganda. Lugon na eh, tsaka balda na siya, oh. Pero ang galing niyang umasawa. Ayan. Ito, one time winner, buo. Buo po ito, buo. Lugon lang. Ayun. Parang sumalbahe. <clears throat> Wala ho tong issue. Pero winner din ito. Ayan, oh. So yung puti, <clears throat> ito magulang. Kalugo na. Three weeks to one month up, pwede na to. <coughs> So sa bibili ng pule, tawag lang kayo sa akin zero nine three six, nine ten, seven six four four. So yung cock, yung brood cock, gusto bumili, tawag po kayo sa akin.
Kalat ang pulit ha. Hindi pa natapos yung tabasin at may hindi pumunta yung nagagrass cutter sa atin. <clears throat> Ito, oh, tulad nito, oh, pangit, oh. Walang bumibili niyan sa akin pero nananalo. Mm. <laughs> So napanood niyo yung isang nanalo nung isang linggo? Halos tapak tari lang. Ay, ano pa pala isa, oh. Ay, ito, ito ba yung anak nun? Oh, ang ganda, oh, anak nung ano yung paa, yung liko paa, yung kapapakita ko lang sa inyo, oh, ito anak niya. Ito ba? <laughs> Gumanda na eh, oh. Oh, yan. Hindi yan winner. Kung hindi ako nagkakamali ha, hindi yan winner. Pero may leg ban eh. Mamaya sisigurado natin. Basta kung tatawag kayo, zero nine three six nine one zero seven six four four. Nagtatanong na abuhin ko, oh. Dalawa yung straight comb na yan. Yung isa. Tatlo pa ata. Ay, tatlo pala. Eh, ito, ito yung pangalawa, bata. Parang meron pa ditong isa. Pangit naman oh, pag logo, no? Ito naman, abunayon, oh. Two times. Pwede nang pungusan. Ayun, may abuhin pang isa doon, no? Ay, pang harvestin, oh. Galing sa race, naglalabasan na. Mm, ito. Mm, lugon. Abuhin din po.
So, ayun, haba na ang ating ano. Basta kung tatawag kayo, siguraduhin yung, yung number ko po. Ay, mga stag. Tapos, ang Facebook natin, Randy Hebron, may check, forty-one K followers. Yun, yun po. Nasa si Eman? Ah. Mamaya na po yung isa, upload ulit tayo para sa YouTube natin. Thank you. Doon sa mga pulet na four months old, five months old, tawag kayo sa akin. Ah, bawasan natin yung presyo para makakuha kayo yung para sa mga mga low budget breeder. Tawag po kayo sa akin, ho. Thank you.